Hello, babe! Ah, nasan ka na? Nandito na ako. Dala ko na yung pang-down para sa motor mo. Oo, nandito na nga ako.
Neng, pwedeng palimos, konting barya lang.
Ikaw, nasan ka na ba?
Hindi,
Tay, ano ba yan? Ba't mo ako hinahawakan?
limos lang, di pa kasi ako kumakain simula pa kagabi.
Hello? Oh, bilisan mo na.
Neng,
Oo nga. Tay, ano ba yan? Huwag mo nga akong hawakan. Ano ba yan? Mamaya mahawaan pa ako ng sakit mo eh. Ba't ka kasi nandito? Mga tulad nyo, dapat sa inyo hinuhuli eh. Pabigat lang kayo sa gobyerno. Babe, bilisan mo na nga. Tagal mo eh.
Babe, sorry na late ako. May dinaanan pa kasi ako eh.
Tagal mo?
Pero ano, dala mo na ba yung pandown para sa motor ko?
Oo naman, dala ko na. Medyo nahirapan lang kasi ako.
Yun.
Makakahalata na kasi si Mama. Laki na kasi ng perang nakukuha ko sa kanya eh.
Babe, ano ka ba? Huwag mo na isipin yun. Hindi ka naman nagpapahuli, di ba? Tsaka, babe, di ba? Mahal na mahal mo ako.
Oo naman. Basta, huwag mo akong iiwan ah. Teka, ito na pala.
Yun.
Sandali.
Whew, excited na ako. Oh.
Teka, parang nawawala.
Ha, eh, baka naman na-misplace mo lang.
Hindi, hindi. Wala talaga. Dala ko yun eh. Sigurado ko, yung pulubi na yun, yung nagnakaw sa akin kanina, yung madumi na yun, kasi kausap kita kanina, siya yung kulit ng kulit sa akin. Tara, balikan natin.
Sige, babe. Ako bahala. Malilintikan sa akin yun. Ito ba yun?
Babe, siya yung kumuha ng wallet ko, yung pulubi na yan. Hoy, matandang pulubi! Ibalik mo yung wallet ko. Nasaan na? Ilabas mo! Babe, siya talaga yun. Sure ako.
wala akong kinuha. Wala akong kinuha.
Siya talaga yun, babe.
Hindi ko po magagawa yon. Sir, ma'am.
Asan yung wallet niya? Ha?
Hindi po ako kumuha.
Ah, ayaw mong ilabas, ha?
Siya talaga yun, babe.
Oh!
Oo.
Oh! Ano?
Babe, tama na. Tama na. Mukha na puruan mo na. Halika na. Tara na. Tara na.
Asan na kaya si tatay? Hindi naman yun umaalis sa pwesto niya dito, ha? Iho, excuse me. Nakita mo pa si tatay yung laging natutulog dito?
Ah, ma'am, hindi niyo po ba nabalitaan? Nasa ospital siya ngayon. Binugbog siya kahapon. At malubha ang kalagayan niya. May tama siya sa ulo.
Napakawalang hiya naman ang gumawa nun. Eh si tatay pa nga ang nagbabantay ng mga holdupper sa lugar na to. Alam mo ba kung sino ang gumawa, iho?
Ma'am, yung kasama niyo pong babae ng isang araw at ang boyfriend niya. Pinagbintangan nila si tatay na nagnakaw ng wallet. Hayaan niyo po, ma'am. Makakahanap rin sila ng katapat nila.
Totoo ba yun? Saan ka galing? Kailan ka natuto magnakaw ng pera ko, ha? Alam mo ba kung gaano ko pinaghirapan ang perang yon? Tsaka nakalaan yun sa pag-aaral mo.
Ma, patawarin niyo po ako. Wala na po yung pera. Ninakawan po kasi kami ng pulubi kahapon dun sa sidewalk. Lahat po nakuha niya. Sorry po.
So, totoo nga. Kayo ng boyfriend mo ang bugbog kay tatay dahil lang sa pagbibintang niyo.
Ma, sigurado ako na siya'y nagnakaw noon. Wala namang ibang tao dun kundi yung pulubi lang. Kaya bagay lang yun sa kanya, no? Dapat lang yun sa kanya.
So, anong tawag mo dito? Di ba ito yung wallet na nakalimutan mo? Dahil sa sobra mong magmamadali na nakawin ang pera ko, naiwan mo to. Alam mo ba kung sino yung binugbog niyo?
Ma, wala naman akong planong kilalanin siya. Walang ambag sa lipunan. Tsaka pakialam ba natin sa kanya?
Alam mo ba na yung binugbog niyo, yun yung taong nagligtas sa'yo na muntik kang masagasaan nung bata ka pa?
Eh, Ma, matagal na yun. Hindi ko na nga maalala eh. Tsaka hindi ko naman sinabing iligtas niya ako.
Saan ka papunta? Nag-uusap pa tayo! Walang utang na loob!
Manood na lang siguro tayo ng sine, no?
Oo. Taxi na lang tayo papunta doon.
Uy! Akin ang gamit mo.
Bitawan mo siya.
Lumayo ka!
Bitawan mo siya!
Lumayo ka! Masasaktan ng girlfriend mo. Akin ang gamit mo.
Babe, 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 bitawan mo siya!
Sige, subukan!
Babe! Loko to!
Isa ka pa! Ano? Alam niyo na yung pakiramdam. Ayan yung ginawa niyo kay tatay. Mga wala kayong awa.